Hello guys, good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat. So for today's video, tayo po ay magtatanggal ng ating porma at matigas na po yung ating binuhusan. Ayan. So kung nakita nyo guys, yung ating mga binilag ng nakaraan na at naipakita ko naman po sa inyo, may part one, may part two. So part three po ito. So bali po atin naman papalitadahan, tanggalan muna po natin ng mga porma. At samahan nyo po si Michael Vlog. At thank you so much po sa lahat ng aking subscriber, lalo-lalo na po sa lahat ng laging tumutok sa aking vlog. Thank you sa inyong lahat guys. Shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat na rin po sa ibang nanonood sa aking vlog. So thank you, thank you so much po. So ayun po, umpisa na po si Michael Vlog. Samahan nyo po na naman ang ating vlog ngayong umaga. Ngayon po pala ay March seven, twenty twenty-four. So ayun mga ka-Mike, tara samahan nyo si Mike Vlog. Let's go! Bali po pala ngayon tayo na may magpapalitada. So pipinisin naman natin ito guys ngayon. So ipapakita ko po sa inyo kung paano magpalitada. So tara guys, samahan nyo si Mike Vlog. So tanggal-tanggalin muna po natin yung mga matatambok ano po. So ayan, umpisa na po ni Mike Vlog. Let's go!
Bali po pala gumawa tayo ng pattern. Ayan, sinukatan po natin yan. So mas maganda po tayo may pattern na ganyan sa mga kantuhan. So susukatan po natin siya. So, so bali po ang sukat niya ay G's. Ayan, G's. So siyempre pag kinayod mo po yan sa mga kanto niyan, G's, G's na G's po yan. Wala pong uumbok basta-basta dyan. Dito po natin yan ikakayod. So ayan po, dito, dito po ang kayod niyan. So ito po, pakita ko po sa inyo guys. So ayan, sakto na sakto po siya. So siya pong gagawin nating pampattern, ayan. So gaganyan-ganyanin mo lang po siya. So para po parehas na parehas yung sukat niya, ano po. So hindi ka na basta-basta magtatamsi. So maganda po yan. So wala nang tamsi-tamsi. At ito na po yung pinaka-pattern na mismong magpapantay ng ating kanto na po.